Okay, so bakit nga ba hindi nalilinis ang ating labahan ng maigi? Check nyo po yung capacity nyo ng washing machine nyo. Tapos, ah, kailangan nyo din ng isang parang ganito. Yun. So, titimbangin nyo po yung ilalagay nyo po sa labahan nyo. Huwag lang puro lagay lang ng lagay. Kasi nasisira yung uh, washing machine nyo o hindi siya nakakalinis ng maigi. Kasi, kumbaga yung capacity nyo, let's say seven point eight. Pero ang nilalabhan nyo, lampas na ng seven point eight, mga eight or nine na, pero hindi nyo alam. So, kailangan nyo po ng ganito. Yun. Basic lang po talaga, sobra. So, sana makatulong. Ah, uh, murang-mura lang naman yan. Sige, ingat. Happy washing.